So, namatay na asawa mo? Ah, okay. So, taga rito kayo?
Opo, dito siya namatay. Sinugod namin siya dyan, ano na, medyo parang hindi namin alam na may sakit siya. Parang ang dami niya na palang sakit sa katawan kasi hindi mo naman makikitaan ng may sakit talaga.
Ah.
Parang naubusan siya ng electrolytes sa ano po, dalawang lalaki.
Ilan ba yung anak niyo? So, ayun mga kapusanggala. Okay lang tayo.
Ay, wala, nandiyan na ako eh.
<laughs> Eh, si ate nga, may binenta kasi siya rito ng ano. May binenta siya rito ng router. Pinagtanggalan to ate, no? Pinagtanggalan kasi to ng router. So, binenta niya sa isang customer niya na yung sa marketplace.
Sa market,
Sa marketplace niya nabili. So, magkano sana ang bili mo ate? Binibili-bili sa'yo?
200.
200 sana.
Na lang.
Ay kaya lang, binarat pa raw siya nung customer. So, <laughs>
Kasi wala daw kasi kasabay. Mahal daw yung shipping.
so ayan. Binarat daw kasi siya ng customer. Imbis na, kasi itong ano, so sabi ni ate, dito lang. So sabi kasi ni ate, ang itong pagbibentahan sana nito, pang ano te?
Kain po ng mga bata.
Pangkain ng mga bata.
Kalibing lang ang asawa ko eh.
So wala silang pangkain. So ganito na lang. Kasi itong ano, pero antay pa rin natin, antay mo rin yung ano, yung bayad sa iyo, no?
Opo, ibibigay.
Napicturean ko na naman eh. Ano pangalan mo ate?
Crystal po.
Cristel, si Ma'am Cristel. So, Ma'am Cristel, bigyan lang kita pandagdag, pambili ng ano.
Ay, thank you po.
Dagdagan mo na lang yung ano mo.
Thank you po, sir.
<laughs> Oo, ganito.
Parang ngayon lang ako naniniwala sa mga vlogger.
<laughs>
Marami na akong message sa mga vlogger, wala man lang pumapansin.
So, antay mo yung bayad ate, no?
Opo.
Antay mo yung bayad nung ano, nung customer. At tapos ito, dagdag mo na lang to.
Ay, thank you po, kuya.
Pasensya mo na yan, ha.
Ay, thank you. Maraming, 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 malaki na po ito hanggang bumbaw na po ito ng anak ko.
Pagdamutan mo na yan. <laughs> Oh, hindi, kasi pagdating talaga sa bata, sa mga anak, na ano ko eh.
Yun nga po eh, kasi nag-a-apply pa lang ako ng trabaho. Ang hirap ng mag-isa sa buhay. Alam mo yun, kuya. Biglaan kasi pagkamatay ng asawa ko.
So, namatay na asawa mo? Ah, okay. So, taga rito kayo?
Opo, dito siya namatay. Sinugod namin siya dyan, ano na, medyo parang hindi namin alam na may sakit siya. Parang ang dami niya na palang sakit sa katawan kasi hindi mo naman makikitaan ng may sakit talaga.
Ah.
Parang naubusan siya ng electrolytes sa ano po, dalawang lalaki.
Ilan ba yung anak mo? So, bali ikaw lang ngayon maghanap buhay ngayon.
Opo.
Kaya naisipan mo benta to?
Opo. Nung nakaraang pa yan kay kuya, eh parang si ate parang mahirap dito kuya.
<laughs> Ah, <laughs> sige lang.
Po, kanina talagang pinilit ko siya. Sabi ko, grabe naman, 2:00 pa lang ng hapon, nag-aantay na ako sa'yo, anong oras na to? Kakain na po kami. Ayun naman, ay, buti pa hindi kumain kasi Naghanap ako ng kasabay. Saan ka maghanap ng kasabay niyan?
Mm. Oo nga, oo nga.
Binigyan mo pa ako ng problema. Ang dami-dami ko ng problema sa buhay. Sabi ko gano'n.
Pero para
Dito sa puntong ito, nalaglag yung cellphone ni ate. At nag-aalala nga siya dahil wala siyang cellphone na magamit. At si ate nga pala, kakamatay lang ng kanyang asawa. Diyan mismo sa hospital na yan sa may Gat Andres Bonifacio kung saan kami nagkita.
yan si ate, tawag dito, bali kakamatay lang ng asawa niya. Dito rin namatay sa ano, sa Gat Andres.
Dito na sa ospital. Kaso, namatay
Ayaw nang gumana yung cellphone ni ate.
yung cellphone ko. Paano niya masisend sa akin? Pakita niya na lang po sa akin yung
Ah, naiba ano naman yan sa ano. So, ayan si Ma'am <laughs> Bagsak.
Nasira pa yata yung cellphone ko, kuya. <laughs> Bumagsak. Oo.
Si Ma'am Cristel. Nabagsak pa yung cellphone, patingin niya ate.
Ah, wala na akong cellphone. Nabagsak pa. Kahit na yan.
Lalong nag-alala si ate dito sa puntong ito kasi yung kanyang cellphone ay tuluyan ng hindi gumana. Pinatignan sa akin, so akala ko battery. Nag-open siya pansamantala, kaya lang sadyang tuluyan na siyang hindi nag-open. Kaya ito si ate, alalang-alala paano makikita yung GCash.
So yun, antayin natin ma'am yung ano. Papaano ko na lang yung chat kung pumasok na. Wait lang, tignan ko lang.
Balisa na dito si ate kasi hindi niya talaga makikita yung ipapadala sa kanyang bayad. So ito, naghanap siya ng charger para i-charge sana yung kanyang cellphone at dito naman nag-offer ako na i-charge yung kanyang cellphone para ma-open niya. At yun, kaya lang hindi nag-open yung cellphone niya pa din. Kaya ang ginawa ko, sabi ko ipapakita ko na lang kako yung ano pagka na-send na yung bayad nung buyer na halagang 150 doon sa modem na binili sa kanya. At yun naman, ipinakita ko sa kanya na pumasok na dito sa akin yung ano, pinasa na kasi ng buyer. So ayan, sinusubukan pa rin ni ate yan na paganahin sana yung kanyang cellphone. Sa puntong ito, lalong napanghinaan ng loob si ate na hindi na gumana yung kanyang cellphone kasi hindi na talaga siya nag-open at sinubukan nga niyang i-charge sa charger ko dito sa motor para tignan kung sakaling mag-open, eh sadyang hindi na talaga siya nag-open. So ngayon, yung kanyang GCash naman pumasok na at sinubukan na lang daw niyang isaksak yung kanyang SIM card at manghiram na lang muna doon sa mga kapitbahay niya.
So ayun, sa makakanood nitong video na to, mga kapusang gala, mga kapusang gala kuman, at yung mga makakanood pa nito at kung sino man yung mahabagin, no, pwede kayong tumulong dito kay ate kasi wala na siyang asawa, kakamatay lang ng kanyang asawa at dalawang kanyang anak. Gustuhin ko man siyang tulungan, kaya lang wala akong maibigay na tulong sa kanya kasi sadyang wala naman din akong pera na pwede kong itulong sa kanya kahit papaano. Ay inabot ko naman sa kanya, eh hindi naman sapat pa yun. So yun, kung sino yung gustong tumulong kay ate, ilalagay ko po dito sa comment section ang kanyang GCash number para diretso nyo ibigay sa kanya yung tulong na ibibigay nyo sa kanya.